Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Arian. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Remember the Boy.
R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Tubigon, Bohol. Ang atong matatampo nagdasangan nga Arian.
Pwede ba tikang mahimong girlfriend, Arian?
Yes!
Yes! <laughs> I love you!
Uy!
Kanindot gyud sa iyong relasyon, day, uy. Makasuya.
<laughs> Kaayo, day. Wala gyud ko'y pangitaon pa.
Unya, naa na may mga plano para sa iyong future, day?
Siyempre, no? Ana man gyud na. Pero ang una namang goal kay makagraduate una mi, day.
Karon nga nakagraduate na mo, naa mo'y kagawasan nga mo decide mo kung unsay gusto ninyo. Total, human naman mo eskwela.
Salamat pa.
Salamat, Tito.
Ah, basta. If you need anything, naa ra gyud mi para ninyo, ha?
Thanks, ma.
Salamat, Tita.
Hay, pagka-perfect naman gyud sa iyong relasyon, day, uy. Uyo na kayong inyong mga pamilya sa usag-usa.
Siyempre, day, no? Dako sad silag salig namo kay naguyab-uyab man tuod mi pero wag gyud mi magbinuang sa among pag-eskwela.
True. Okay ba kaon sa nalikuwang ninyo?
Unsa man?
Kasal!
Oh. Ah, <laughs> dili lang ta magdali ang butanga, day, uy. Kung mag-propose yan ako, malipay ko. Pero sa pagkakaroon, nakasabot na sad ko. Mag-focus lang una mi sa among pagtrabaho, day. <laughs> Maayo na sad nang makatigom mi daan before mi magpakasal. <sighs> Gamay na lay kuwang. Mahuman na gyud ko sa akong trabahoon. Ah. <laughs> Si Oyo.
Ngawon eh. Hello, love.
Love, nakaila ka after duty nimo?
Wa, muli na ko diretso. Nga naman.
Mag-date ta?
Sure?
Yes. Kuha na ka na ha. Human mo duty. Ay, salamat. Kay nakalugar na kita.
Hmm. Unsaon nga pareho man tang busy sa atong mga trabaho.
Mao lagi. Og mag-enjoy kita karong adlaw, love. Di ko gusto nga naay makasamok na to. Okay?
Okay, love.
Oh. Um,
Oh, nitingog imong cellphone, love, oh.
kadiyot, love, ha? Si Mama? Hello, Ma? Oo. Ha? W- Wa kay makauban sa... Asa man ka? Ah. Ah, sige. Ah, ako na lang, Ma. Ubanan ka. Sige, Ma. Huwat ako, ha? Bye.
Love?
Love, I have to go.
Ha? Asa man ka? Nga naman ay problema?
Way makahatod ni Mama sa party nga iyang tabungan. Na may gilakaw si Papa gud.
Mao ba?
Sorry, love, ha. Pero kinahanglan na gid kong mulakaw. Bye.
Oh. <sighs>
D X D.
Sorry gyud kayo, love, ha, nga gibiyaan ka dito. Sao nga nagdali na gud ko.
Okay ra, love.
Ah, sige lang. Mamawi lang ko nimo karong Sabado. Muana ko sa inyo. Nako importante to.
Sige.
Arian, will you marry me?
Oh. Oyo.
Please. Di na ko gustong mawa pa ka nako.
Yes, Oyo. Yes.
Ay, at last! Kasunod na gid akong amiga.
<laughs> Mauna gid day.
O niya, nagkuha na kag wedding coordinator?
Si Mama Rebala na, love.
Ha?
Naa na siya nahunahunan sa team. Sa catering o uban pa.
Eh, Tay pa, tay pa. Love, di ba ato man ang kasal?
Oo, pero love, daghan mo kog bisita si Mama. Gusto lang niya nga mahimong perfect ang atong kasal. Ug usa pa sad, dako sila ihatag nga kwarta para sa atong kasal.
Oyo, okay ra gid kay nako nga simple nga kasal. Basta ang importante nga naa ang mga importanteng tao sa akong kinabuhi.
Um, love, di ba pwedeng magpasalamat lang ka? Wa may bati nga intensyon si Mama. Please, hatagig chance si Mama.
<sighs> Sige, good. Basta makasalang ta, mao na importante.
Siyempre. Og sige lang. Karon na ni. Pon, kita na unyay mo decide sa atong mga kaugalingon. Di na sila makabuot kay naa naman ko'y giandam nga bahay para nato.
<laughs> Okay, love.
Unsa may plano ninyo, nak? Lahos na mo sa bahay nga imong giandam?
Uy, uy, uy. Si Bay nga giandam, ha? Ngano wa ko mahibaw, ani?
Nagkuha og bahay si Oyo day para nadayon sila kapuy-an.
Ay, dili pwede.
Oh.
Oh.
Um, ma. Unsay di pwede, ma?
Dili ko musugot nga maglain mo. Adto mo puyo sa akong bahay sa musugot mo sa dili.
Love, dili gid ka makareklamo ni mama nimo? Dili pwede mo decide kag imo?
Sorry, love. Pero di ko ganahang mahiubos si mama. Ah, sige lang. Ako hinahinayog pasabot si mama. Hangtod nga musugot siya nga maglain na tapuyo.
Okay, sige. Pero pagkaduawa biya ko niyo dinhi, ha?
<laughs> Oh, ma, uy. Di ka na mo pwedeng pasagdan.
Taruga og atiman akong anak, day Arian, ha? Asawa naman gyud ka.
Ah, oo, ma. Ay, maayo na lang gani kay nakasakay ra gid intawon kog taxi. Oh. Love?
Hello, love. Asa na ka? Padong na ka uli.
Oh, love. Ngano man? May ipapit ka?
Pangitay kog tambal para sa sakit sa tuhod ni Mama, be. Nagmo naman sa tao ni siya kay sakit kuno kayo.
Oh, sige, sige. <laughs> Sayo na kayo sulbad, ana, love. Omega painkiller ray katapat, ana. Mawagtang dayon ang gipamati ni mama nimo.
Ah, sige, sige. Unya, ihatod na yun diri sa bahay nilang mama, ha?
Ha? Ihatod pa gyud ay diha?
Ay, salamat. Ay, nawa, gyud intawon ang sakit.
Hmm, maayo hinuon, ma. So, maupauli na mi, ma.
Ay, dong, ayaw lang una. Dinhi lang una mo, please.
<laughs> Dili pwede, ma.
Ah, sige. Ayaw na lang.
Oh.
Okay raman ko nga ako rang usa diri ba?
Um, ah, ah, sige, yun. Di nilang una ko, ma. Love, ikaw unay uli, ha?
Sige. Lawom na ang kagabion. Pero pagyapon mauli si Oyo. Oh. Hello, love.
Love, sorry. Di ko makauli karon. Di kita biya si mama.
Oh. Pila naman kaadlaw ang nilabay. Pero wa man gihapon siya mauli. Huh. Sobra na sa Oyo da. Gikapoy na ko ang sitwasyon na da. Ig-uli niya. Ako sing istoryahon.
Unsa? Makigbuwag ka nako.
Oo, Oyo. Kaysa tinuod lang no, gikapoy na gid ko. Tanan na lang natong desisyon, imong mama mo ay magbuot. Ug ikaw sad wa kay baruganan. Dili kay ingon ana ka firm sa imong gustong buhaton.
Pero sabta ko, ayan. Ako siyang inahan.
O lagi! Imo siyang inahan. Ug ang iyang trabaho kay mo guide siya nato, dili kay mo control nato. Pero ikaw, musugot ra sa kakakontrolon ta. Maong dili na ko Oyo. Undangon na ni nato.
Today I heard them play the song again. An old familiar strain from way back when.
Human sa nahitabo, wa ra sad mogukod si Oyo nako. Hangtod nga naka-move on na lang sa gyud ko hinay-hinay. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
D X D C R M N Davao.
Mao kadto mga higalan kaagi ni Arian nga taga Tubigon, Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, I Remember the Boy.
And the words still sing of love I know. It isn't quite the way it was.
Ang maong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Carol Marie Kaen ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tigpaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
That.